Anong, ano doon bukas sa inyo? Ano nga?
Maril.
Uy.
Magkalaban.
Wag.
Mga na matahong, mga
Yun.
Anong oras tayo Mar?
tayong.
Mar? Bukas Mar?
Ilang buwan tayo doon?
One month and three days.
<laughs> Yun.
Anong kanta Mar? Anong oras bukas?
Chat lang tayo sa G C.
Ha?
Chat lang tayo sa G C.
Before anything.
Yeah.
Before anything. Alam mo sa Tagalog?
Chat lang sa G C.
Hoy. Alam mo sa Tagalog? Before anything? Bago magkain. <laughs>
Ay, mga asura, mga alas otso no, no?
Before anything. Bago magkain.
Mga eight thirty ganyan.
Ganun. <laughs> Ay, naku, Diyos ko po, Kots.
Pero anything ah.
Yung mga kwan, basta may eating. Hmm. Kain yun eh, eating eh.
Ano, ano yun, Brad? Hingi ka ng sa, sa klulo kay Bagwis.
Sugpo naman.
Baka yung sipit ay, yarap.
Dalawa. Galing ah.
Tatlo ka sana. Kadawat mang isa.
Aroy, sayang.
Wala akong guantes mga karabas. Natakot ako magantes sa dawat. Masakit yun, nanay.
Ops!
Okay, bago yun nakakuan, may guantes yan ah. Yari yun.
Mm.
Uy, kalaki Brad.
Ay, ipon.
Primira.
Ay, galing. Galing naman yung mahuli mo.
Ito gilid. Mga gilid na to.
Sige na nga, dito wala man.
Uy, may iba na ako nakuha, Brad.
Dito din.
Oh.
Yun.
Ah.
Aray, nanay.
<laughs>
Yes.
Kap, steady ka lang dyan, Kap. Steady ka lang, steady.
Kami lamok.
Gilid ka ng bakaw. Gilid ng bakaw.
Dinggi abutin mo dyan.
Brad, may ano ko.
Ha? May.
Dawat.
Ano? Malaki?
Sa akin kanina.
Dawat. Dala na putik, pati putik, Brad. Wala, wala akong guantes. Ginakapa ko yung likod niya.
Mm.
Ginaganyan niya rin ako. <laughs>
Ay, ito, coach, di pina.
Dinakot ko na lang eh.
Makarabas, isang sityo ang nilakbay namin papuntang isang barangay. Magkapa lang.
Daming lamok.
Para lang may pakita sa inyo. <laughs>
Na kami walang huli.
No, nawala kami huli.
At nalakbay pa kami ng kabilang ilog papuntang Santa Teresa.
Dear P S G, kamusta naman ang iyong pagkakapa?
Walang nakapa.
Uy!
Ito, sabi niya, ito, marami ang mahaba na kapa, wala na huli.
Labas ang dila.
<laughs>
Ito walang nakapa. Labas ang dila.
Labas nila.
Nagmamahal, raptor.
Uy!
Uy, Uy, P S G lang.
Grabe.
Kain tayo?
Luto mo na eh.
Hindi, magkaya nga. <laughs> Pagluto, bago magkain. Ayun mga kaharabas, eh, akit namin sa Raptor Boys, ah, sa Raptor Boys para malinis sa amin yung aming huli kahapon. Tapos yung huli namin ngayon na nadagdag kahit konti, ah, kakain kami. Lulutuin muna namin tapos kakain. Medyo gutom na rin kasi.
So, hindi pa yung kumpleto. Lulutuin mo namin tapos kakain. Kanina sabi mo makakain.
Eh, siyempre lulutuin muna natin. Tingin nga. Wow. Isang busog na rin yan, Brad.
May nalinisan to mga karabas na ano.
Piliin na bago linis sa drog yan.
Putik. Oh.
Saan tayo magano?
Dito na.
Ito na, kit na.
Daanan to.
Ha?
Daanan to eh.
Yeah.
Ha?
Daanan.
Kinalam na.
Ano, saan tayo?
Dito na, akit na.
Doon na, itabi natin konti.
Saan?
Doon. Doon na, doon na.
Ay, tabi lang mo na?
Oh.
Sige.
Doon, balandra lang dyan, oh.
Oh. Ah, kain muna tayo. Yun mga karabas, pipili na ni kasamang bagwis.
Ito, balbasan natin.
Hindi ko Kala, kala madali mo ako ha?
Saan? Saan?
May gwardiya kasi karabas, ano siya?
Oo, oh, oh.
Saan, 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 saan?
Ano? Grabe, laki na sa Mara, no?
Ay, dat.
Tapos yung ano, ilagay na sa screen. Logo na natin ang gusto.
Ayun na lang.
Ito, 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 no?
Huwag na.
Yang... Yang lalabanan ni ano ni Coach? Laban. <laughs> Lalaban.
Lalim na tayo.
Oh, yung tayo dulu.
Bangga tayo, Brad. Ha?
Ha?
Bangga tayo.
Ay, Roger.
Napagod si kapag <laughs> tikin, no?
Ice.
Pawisan siya sa tikin eh. Hindi, nagpapawis talaga si Kap. Tuwing umaga kasi andun mga harabas sa kanila, sa tabing playa, jogging yan. Ah, di ba, Kap? Jogging yan eh.
Galing, galing.
Oh, Antod. <laughs> Para pa ano, Kap, tumigas?
Dami kap.
Para tumigas ang tuhod.
Ah, di ba?
Dami ka ah. Coach.
<laughs> Iyon ang aming huling hipon.
Ay, dami mag-igop.
Ito rin ang aming shield. Lulutuin ni ano ni Pengs G.
Parang bato ah. Parang bato.
Okay. Ano na?
Pagkulo, bago ilagay yung ano, ang ipon.
Oo. Okay. Yung bula atin, ano atin natin. Eh, yan ang ano.
Ah.
Saan kasi yung ano?
Ang bula niya baga.
Hindi ng kanin eh.
Ewan, bakit ganyan yan? Buksan mo kasi, nagpakahirap ka sa sarili mo eh. Buhos mo na doon. Alisin mo yung takip, pag ibuhos, butakpan mo ulit.
Kala mo.
Ah. <laughs> Oh, haluin mo.
Yan na, ang bula-bula to. Peace. Aroy, mga karabas.
Ah. Ah? Ngayon pa lang.
Ma, ma, maparami ang kain ngayon ng Raptor Boys ngayon.
Ulam na.
Mag-ano siya ng dagat niya eh. Ma'am, ito yung plato mo mo na ibinigay mo sa amin. Brand new. Ma'am Lancy Navarra, maraming salamat po sa sponsor ng plato.
Yummy. Laylay naman yan, idol. Lutuin mo na at baka.
Tama-tama to sa mga Raptor Boys. Maliit lang para pagdala ang kain. Parang sobra ata.
Sakto yan, lima. Bilang na bilang yan eh.
Anim to. Anim pala.
Anim, anim na pala Brad.
Ano nga pala?
Anim din ang mangkok.
Ay, kalating kusina nga pala, Brad.
Anim pala yan.
Ito yung mangkok.
Anim din. Wow! Tumpak na tumpak talaga.
Ano, anong luto yan?
Lutong hapon to.
Ito nga pa. Ang balat lang ang tapon.
Oh. <laughs>
<laughs> Yan talaga, ano ito nga po? Ang balat lang ang tapon. Uh,
Tama sinabi niya, Brad. Lutong hapon, yung balat itapon.
Bayan.
Yun naman, kainin.
Birahin.
Mga ano pa, karabas, mga ten minutes pa. Sige yan.
Galing.
Pagwes, ipan mo, bubuka. Oh, bubuka! <laughs> Bubuka!
Bubuka! Ay! Ah, Brad. Brad, nadali ka, Brad.
Na?
Nadali ka.
Ngayon mo lang na, ngayon mo lang nalaman ng raptor boys. Baka, kasi talaga.
Ay, ba't kasi, ba't kasi gihipan mo?
oh, sige na.
Ano ba pag...
Bubuka!
Oo.
Oh.
<laughs> Yung patay mo na?
Ito ngayon ang pampatalino.
Yan.
Ayan.
Ah! Arabas! Oh! Ari na!
Ang galing ng takip niya.
Yan! Lumabas na yung ano.
Gutom kasi mga karabas. Pagod magano. Kapa-kapa.
Ba, angat na yung ano? Baura. Sarado, bumuhat.
Oh. Bakit, Brad?
Pagaba ka ng...
Basta nga. Kala mo sobrang dami yung makapagdakot eh. Hmm?
Wala.
Tumpukan, brad ah.
Yan yung ibang laman. Iwan na dyan.
Diyan sa ilalim.
Ito?
Oh.
Oh.
Sinala na.
Lahat na sipit.
Nala na. Sinabi niyo eh.
Sinabi ko na eh.
Sarap pala magkain sa plato ni Ma'am Lance.
Nga no? Manamit-namit.
Ang daming kain ko.
Dami namin yan.
Ito yung galabas-labas to na kanina eh. Picture ni Pinky. Mm.
Kap, kain kap.
Doon marami sa sinaguga yan.
Hmm.
Oh, ha, luno nga pala pero.
Ha?
Luno.
Yun oh.
Saan ang sipit yan?
Yun. Mahirit. Kap.
Luno nga pala. Mapait man.
Wag no,
Ay, ay, ay. Wala na makain na naman doon. Ate. Ang sarap pagkasain mo.
Dito lang kami nagkain mga karabas ano, sa laot. Dito maraming maraming niknik sa ano, Bakawan.
Dami doon. Ang sabi ko na eh, ano eh. Bubalda.
Bro.
Pantal-pantal ang katawan ko.
Bro.
Hmm.
Yo.
Itabi niyo yung ano pala.
Bahayan.
Yung bahayan. Pagkain ulit natin mamaya, ulit ulam.
Mm.
Naubusan, uh, sobra ako busog.
Daming kain mo?
Mas, mas marami ka ganyan, wala ka oh.
Oh! Oh!
Oh, eh yung ibang ilunok mo.
Wala na.
Oo. Ay sa amin wala namin inano oh.
Yeah, yan talaga ang tunay eh. Yan ang natira eh.
Oo.
Ay, ah.
Diyan mo makita, diyan mo talaga makikita kung sino maraming kinain eh.
Mm. Aroy, bagwis. <laughs>
Ah, konti, mas konti. Mas marami si Pings J.
Mm.
Handa ka na naman.
Oh.
Nilunok niya eh, yung iba.
Ay, yung iba nilunok mo.
Ang bayan?
Oh.
Brad, shoutout muna tayo.
Kasi sige.
Ah, shoutout pala yan kay Ma'am Nika Navares Torres. Ma'am, magandang tanghali sa inyo.
Tangali mo, ma'am, Nika Torres.
Yun lang po.
Shout out din sa lahat ng mga viewers namin.
Oh, yun ang marami.
Siyempre, galing rin kila Ma'am Nika to, sila mga sponsor na to. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Ma'am Alice. Ma'am Alice, nakabili na po ako ng ano, ng container.
Mamalis.
Container po yung binili ko, hindi galon. Madali kasi masira yon. Ayun mga kaharabas, eh, halos kakatapos lang kumain. Uh, nakapagpahinga lang ng konti. Uh, aarya na kami papuntang kami nawit. Uwi na kami. Uh, ubos na namin yung ano, shell.
Sagad-sagad.
Sagad, shell.
Uno, dos, tres!
Kaya ba?
Kaya to.
Kaya, kaya mo ako palitan eh.
Parang pinasakit mo naman yung heart ko ah. Okay.
Larga na, larga. Uwi na. Salubong natin, bra, brad, ang ano, barko. Ah, barko, salubong natin. Mga harabas, malapit na kami sa Caminawit. Uh, uwi, uuwi muna kami. Pahinga muna. Uh, bu bukas siguro eh, babalik ulit kami ng Inasakan. Uh, mag-vlog ulit kami doon ng kung ano-ano. Doon sa ano ni Bagwis. Si Bagwis naman ang aming pupuntahan. Oo, trapa, no? Palawan. Ayun mga kaharabas, dito na kami sa garahe ni Raptor Boys sa Caminawit, sila Coach.
Ay, mag mag mag
Makapagpahinga rin ang bawat isa sa amin. Bukas, babalik na lang kami.
Panood daw, pinapanood kung paano bumag.
Nakakamiss ng mga tugtog na yan. Parang nagbalik ako sa teenager.
Ako rin, Brad.
Wow!
Ako rin, ganun din ako. Ikaw, Kap? Ganun ka rin? Ay, hindi rin na. Bata pa ako. Bata pa raw siya.
Bata pa yun si Kap. Si kasamang coach na gahila mga kaharabas.
Ako naman nanay.
Inaayos niya na si Raptor Boys. Eh kami magkakanya-kanya uwi muna.